Ito yung mga blanco. Hindi mo na cannot pass a law with blank.
President Duterte regarding sa blank item?
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with with a blank. Uh, he's lying. He and he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Ka- Sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung, ah, yung ah, gastos, ano yung pondo.
Proseso ng pagpasa ng budget matapos ratipikahan ng bicam report, ito ang magiging basihan ng General Appropriations Bill o G A B na isusumite sa Pangulo. Oras na pirmahan ito ng Pangulo para maisabatas, ito na ang tinatawag na G A A o General Appropriations Act. Ang tanong ni Manuel,
Kasama sa bicam report na niratify ng Kamara ay yung mga blanks after ratification saka bago pirmahan, sino yung nag-fill in the blanks. So dapat may sumagot dyan. At ang pwede lang makasagot ang mga bahagi ng bicam tsaka yung Pangulo.
Sinisiguro ko sa taong bayan na hindi ako kailanman pumirma ng anumang papel hinggil sa budget ng twenty twenty-five o sa bicam report na yan na nagsusulong na magbawas ng pera sa mga lehitimong proyekto. Mm-mm. Paano ko naman pipirmahan ang blankong papel?
Sa akin and my team, wala kami nakitang blanco. Kasi dapat balanse eh. Yun ang tinitingnan namin parati. So, I have a whole team na Tinitignan yung bu- budget bago ko pumasa.
Wala akong nakita na blanco. Wala akong nakitang blanco whatsoever. But uh, uh, hindi ko rin sinasarado yung uh, yung mga rumors na naririnig natin na may mga ilan na wala pang item.
Ano ka, you used to work with the Department of Budget and Management, tama ba?
Mm, yes.
Okay. Ano nga uli yung ano, yung parang naging ah, papel mo nung nag-work ka sa D B M? Para may konting ano naman, background yung mga viewers natin.
Oo. So I worked in D B M for uh, an entire uh, administration nung term ni President um, Aquino. So ako yung nag-head nung ano technical unit. So yung technical unit basically yung in charge doon sa um, budget policies throughout the whole um, budget process, simula sa pag-prepare, habang nag-undergo ng legislation, execution, yan. So yung mga budget request, kami po yung uh, is- isa sa mga teams na nagre-review ng mga budget releases. So all in all, medyo nadaanan ko na halos lahat ng budgets ng lahat ng ahensya, pati yung mga subsidies ng G O C C, subsidies ng L G U. So yan, kaya po tayo familiar sa pagbabasa ng national budget.
Okay. Okay, sige, pag-usapan natin. Tama ba tong claim nitong si ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte? O tama ba yung sinasabi nitong si Bongbong Marcos na nagsisinungaling ito si Digong? Baka naman kasi may bahid ng katotohanan yung sinasabi ni Digong.
Hmm. Oo. Oo. Actually, dalawang dokumento kasing magkaibang dokumento yung pinag-uusapan ni President Duterte at ni President Bongbong Marcos. Yung sinasabi kasi, kung ang basihan natin ay yung podcast ni um, former President Duterte with um, Representative um, Ungab, na pinag-uusapan daw nila um, di umano doon yung may mga blank entry sa national budget. Pero yung specific document na nire-refer doon sa usapin na iyon, yung Bicameral Conference Committee Report o yung version ng budget na naratify ng BICAM. Yung sagot naman ni President Marcos, iba rin ang pinanggagalingan niya. In fact, kahit yung sagot rin later ni ano ni um, E S Bersamin, ang sinasabi nila walang blanco sa G A A. So ibang dokumento po yon. So ngayon, ano ba talaga yung totoo? Well, at least dun sa nakita ko na version ng um, Bicameral Committee Report, meron ngang mga blank entries, particularly sa budget ng Department of um, Agriculture. So siguro more or less lima, more than five yung nakita ko. Siyempre, hindi naman exhaustive yung pag-review ko, but confirmed na merong mga blank entries. At issue iyon na ni-raise dahil, at tama lang na i-raise dahil yung specific amounts po na nasa national budget natin, whether that's the proposed version o yung nira-ratify ng Kongreso at later on yung pipirmahan ng Presidente, importante yun. Kasi yun yung tinatawag natin in technical terms na appropriations.
Hmm.
Yun yung level lang na pagkakagastusan. So kaya nga tayo may national budget, kaya nga line item ang pag, uh, pagbabalangkas ng budget. Ibig sabihin, bawat item sa budget, bago yan i-propose, bago i-submit, bago i-approve ng kahit sino, may numero dapat. So valid actually yung issue na bakit may mga blanco doon sa budget specifically ng Department of Agriculture.
Hmm.
So hindi natin alam, of course, kung uh, anong dahilan. Kasi wala namang transparency nga dun sa BICAM. Hindi naman natin nasubaybayan yung deliberations.
Okay.
Hindi naman natin nakita rin yung kabuoang report. Better yet, yung enrolled bill. Yung pagkatapos na pirmahan, yung version ng national budget na na-transmit ng Kongreso sa Malacanang para pirmahan ng Presidente, at yun yung magiging G A A o General Appropriations.
Okay. So I clarify ko lang, no? So they were referring to two separate documents. Uh, confident itong si B B M na walang blanco doon sa G A A.
Yes. Yes.
Inilagdaan niya. Okay?
Yes.
Pero ang sinasabi ni Digong, meron siyang nakitang blanco base rin sa impormasyon na binigay sa kanya ni Congressman Ungab doon sa BICAM report. Okay?
Yes.
Okay, assuming, sabi mo, nakita mo mismo yung BICAM report, no? Talaga meron siyang blank entries.
Mm-hmm.
Was that the official copy? Ito ba yung kopya na pinagbasihan whether i-approve ng both houses of Congress yung BICAM report? Ito ba yung version na yan?
Uh, I saw the version that had signatures of the BICAM members. So I Oo.
So may blank talaga.
So I suppose official yon, pero yun nga, may mga blanks, at ang mga blanks na to ay specifically doon sa section on the amendments sa budget ng Department of Agriculture.
Okay. Hindi ba irregular ngayon kung yung BICAM report merong blank entries?
Yes, sa totoo lang sa trabaho ko rin sa pag, pagbabantay rin ng budget during budget legislation, Ngayon lang ako nakakita ng ganun kadami na <laughs> blank, blank entries. Pero uh, sabi ko nga kina Shelo tsaka kina J C, ano to eh, proof rin talaga to na hanggang sa kahuli-hulihang sandali ng budget legislation, meron talagang mga pinagpapalitan yung BICAM. Kasi magtataka ka bakit may mga amounts na inamend yung, kumbaga, yung original amounts at yung amounts na ni-replace o binawasan man yan o dinagdagan, bakit may mga amounts yung ibang maraming items actually? So bakit may mga specific amounts na walang, walang, but, sorry, bakit may mga specific line items for certain programs and projects na walang amounts?
Okay, so clarify ko lang kasi hindi ko nakita yung tinutukoy mo, no?
Yeah.
So lumalabas dito, meron line item pero walang amount.
Yes.
So may proyekto or programs or projects pero wala siyang corresponding na amount.
Yes, under the special provisions of those specific budget items. Kasi hindi naman buong kompletong budget yung BICAM report, ang nandoon lang yung agency level na total, tapos yung mga specific amendments.
Pero,
So, dun yung may mga blanks.
okay, pero dun sa mismong version na inaprobuhan with finality ng both houses of Congress at nilagdaan nitong si Pangulong Bongbong Marcos, wala na yung mga blank na yan.
Yun ang hindi natin alam. Hindi naman natin kasi alam, uh, nakikita ko ano yung trans, yung version na na-transmit, yung printed final copy nung ano, pagkatapos ng BICAM report, tapos yun yung transmit nila sa Malacanang. Yun yung hindi natin alam. But pagdating sa G A A, at least I checked the D A figures, meron naman doon sa General Appropriations Act. So kung meron tayong presumption of regularity, masasabi natin na kinumpleto naman ng Congress yung mga blanks na yon bago na i-transmit sa Malacanang.
Okay, ang next question ko, Zai, kung yung nakita mong um, BICAM report may signatures, pero nandun din yung blank entries, tama ba na nagkaroon siya ng laman o nagkaroon siya ng amounts after BICAM, tapos ito yung nilagdaan ng Pangulo? Tama ba yung proseso na yun?
Yes, mukhang ganun yung nangyari kasi actually pagkatapos pirmahan ng BICAM report, nagkakaroon pa nung ni-print out yung ano, yung enrolled bill. Tapos at least dun sa BICAM report na nakita ko, nakita ko meron proviso doon na nagsasabing uh, technical staff na yung bahala sa style edits. Pero ako personally, ang red flag sa akin doon, these are not merely style edits. These are figures. These are amounts of the project.
Mm-hmm. Substantive.
Substantive ano to. So substantive um, figures ng mga line items. So Bakit hindi kumpleto bago pinirmahan ng BICAM? At tama ba? Actually, tama ba na ipaubaya lang yon sa technical staff ng Senate or ng House?
Okay. Kasi we will need more information para talagang ano to, para mas mabusisi ito. So siguro, dapat mas maging transparent dito yung both houses of Congress.
Mm-mm.
Yung BICAM, ilabas nyo yan, yung dokumentong yan, kung meron mang blank entries or amounts or wala, para magkaalaman.
Yes.
On the part of Malacanang and B B M, eh dapat ilabas nyo rin yung official versions every step of the way para magkaalaman, di ba?
Yes. Mm. Yes.
Tapos ang gusto ko itanong sa isa, para gawin natin ito opportunity for for people to better understand the process, no?
Yes.
Kasi nga, maraming pwedeng mangyari sa BICAM. Di ba? Ang tawag nga dyan, the third chamber.
Yes.
Dahil merong version yung House at saka yung Senado, i-reconcile yan doon sa BICAM. Eh, eto bang huling BICAM na gina- ginawa patungkol dito sa six point three trillion budget natin? Naging transparent ba siya sa tingin mo?
Wala naman talaga siyang <laughs> transparency at all. Tokenism lang naman yung naganap na in, in-invite yung media nung opening nung BICAM um, committee hearings. Pero pagkatapos nun, yung entire process naman, wala namang naging transparency talaga. Wala namang, hindi naman siya naka-livestream, wala namang pinayagan na pumasok na independent observers. Wala rin namang uh, minutes na na inilabas doon sa naging proceedings doon sa BICAM. Hindi katulad nung ano nung mga committee level at plenary deliberations, kahit papaano makakahingi ka pa ng transcript sa either House of Representatives or Senate. Yung BICAM talagang walang ganon. Matagal nang ganon yung proseso ng BICAM, pero itong huling tatlong BICAM, excessive talaga yung reallocations.
Oo nga eh.
Tapos magugulat na lang ang lahat, including B B M actually, na ganon kalalaki yung dagdag sa iba-ibang pondo at or bawas sa iba-ibang line item.
Oo, okay. Sa atin, wala tayong kinakampihan dito, Marcos or Duterte, no? Kasi tingnan natin sino yung nagsasabi ng tama at saka sino hindi ipokrito. Kasi marami din naman butas dun sa mga budget na inilabas uh, o naaprubahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm-mm.
Pero it doesn't mean na pwede siya magsisinungaling o hindi rito. Again, we need to get more information. Pero ang punto ko, ano bang pwedeng gawin natin para mas maging transparent naman yung proseso? Dun, especially dun sa BICAM level, no?
Mm.
Pwede bang ano lang yan? Yung, kasi nangyari dito parang dependent na lang doon sa how tra- transparent the House and Senate leadership would like to be.
Meron ba tayong pwedeng gawin para i-demand sa kanila na, uy, dapat kita namin yung pinaggagawa niyo sa BICAM kasi napaka-powerful ninyo.
Mm. Ako at the very least, kung hindi magiging public yung BICAM hearings, i- i- i-publicize ninyo yung report every step of the way, ano y- ano ano yung iba-ibang versions na ginagawa doon sa sa budget. Kasi in this case, itong BICAM report, tapos meron pang yung transmitted version sa Malacanang, tapos saka pa yung G A A. At least tatlong dokumento yung pinag-uusapan natin na hindi tayo nagkakaalaman saang parte doon nagkaroon ng pagbabago. So, I think dapat patuloy yung pag, um, pag-call ng ano natin ng transparency sa proseso ng BICAM. Kung pwede, at least man lang para dun sa national budget deliberations, mag-invite rin sila ng third-party observers. Ginagawa naman nila yun sa committee at plenary deliberations. Pwede naman mag-observe yung mga iba-ibang grupo. So bakit sa BICAM hindi pwedeng gawin yun? Tingin ko dapat gawin natin yun para mas magkaroon ng transparency, ma- mababawasan itong mga major reallocations na ang nangyayari, sumusobra, sumusobra, excessive, abusive yung ano, yung level ng discretion ng mga BICAM members sa paglilipat-lipat ng mga pondo.